So what's up mga keepers, magandang hapon. Yan, pawis na pawis tayo, galing kasi tayo ng eskwelahan. Kaya yan, pakita lang natin yung mga bagong dating natin na galing kay Kuya Lester. Yan, maraming maraming salamat, bossing. Yan, sa bagsak muna, kamalman. Tara, pakita natin yung mga bagong isda natin. Yan. Ito yung mga dumating sa atin yan, no? Mga full gold, yan, sobrang dami. Namatay pa nga yung apat pero goods na. Kasi yan, safe naman silang lahat. Di lang syempre yan yung binigay sa atin. Yan, syempre meron din PKBM, yan. PKBM pa sa atin binigay si Kuya Lester, yan, oh. 7 piraso. Yan, sobrang solid ng Milo. Yan, oh, groom na groom. Grabe. Kaya maraming maraming salamat, Kuya Lester, yan, oh. Then yun ang isa pang Milo. Grabe nga angas nun. Gugroom natin yan. Alisin natin yan dyan na fame. Pero ngayon, pinaparecover pa natin sila. Kaya yan, halo muna sila dyan. Mga bukas, separate na natin yung fame. Tapos, and dito yung mga male. Separate natin yan para bubumbayin natin yan ng pagkain para yan, mabilis sila makarecover. Yan, oh. Sobrang angas nun, oh. Yan, may poging isda na tayo ngayon. Kaya maraming maraming salamat, Kuya Lester. Yan. Shoutout sa'yo from Cavite. Yan. Ito yung mga fry, yan, mga fry natin sa crossbreed, mga ABBM na ata to. So may mga PKBM pa tayo dito. Ito yung i-cross natin dun sa binigay ni Kuya Lester, yan dyan, oh. Dito. Yan, medyo palakihin pa natin para dyan tayo kukuha ng pang-cross dun. And then dito naman, syempre, ito yung pang-cross natin dyan. Yan. Kaya kumuha tayo para may pang-cross tayo. Pang-cross breeding para hindi sila ma inbreeding yung mga magkakapatid na binibreed. Yan, pangit kasi yun eh. Mga deform ng mga nalabas. Yan. Ito pa yung mga fry natin sa Golden Blue Tail. Yan. BKBM. Ito, dark choco natin, nandito na linagay natin sa baba. Ito, wala pa tong laman. Ito yung albino platinum gold yan. Ito yung albino platinum gold natin. Yan mga fry ng cheetah natin. Dito wala pa tong laman. Bukas may mga paparating pa tayo. Dalawang strain pa yon. Yung PKBM na white ice, tapos yung isa golden zebra yan. Matik yan sa atin. Mga pinapangarap natin na strain, yan, makukuha na natin. Kaya sipagan lang natin lagi para yan, makuha mo yung mga gusto mo. Yan. Yan lang payo ko sa inyo. Yan, oh. Yan, cross pa natin to.
Yan, dito Daphnia to. Live foods natin to yun dyan. So yan oh. Mga cheetah. Yan, may light base tapos dark base yan. Kinokross ko na yung light tapos dark. Hinahalo ko na. Ito, golden blue tail. May mga veil tail pa tayo dito, golden blue tail. Syempre, yan. Kasi, nagpo-focus tayo ngayon sa mga veil tail. Yan oh. Mga veil. Tatlong veil dyan. Tatlong fame na veil. Dito, full gold to. Wala pa tong laman. Dito yung mga kal natin. Yan oh. Yan. Tawagin natin. Mga long bodies. Yan. Mga mix na yan. May golden blue tail, Yamabuki, Sakura, Dark Choco, yan, halo na Pikachu. Yan, mga long body na lang yan. Kaya pag may ito yan, pang previous yan, may veil tail pa nga oh. Kinulang sa kulay, kaya yan. Yan yung pakain natin sa magda-Daphnia natin. Ito, green water. Dito, full gold pa to. Yan dyan, tawagin natin kung yan, kung lumapit. Gutom na ata to eh. Yan. Yan ang mga full gold, nakatago. Doon yung veil tail na Sakura, mga fry. Yan, mamaya BBS natin yan. Papakain natin BBS. Ito pa, golden blue tail para mabilis silang lumaki. Madami kasi tayo ngayon fry. Ito pa oh. Yan. Mga full gold. Dito, wala tong laman na dalawa. Ito wala, ito veil tail, tapos ito lemonade ninja. Yan, ito yung flower horn natin na golden blue tail yan oh. Grabing ulo yan. Yan oh. Flower horn na yung golden blue tail natin. Siyempre yan, may mga aquatic plants tayo dito. Yan. Ito yung breeder natin sa golden blue tail. Dito naman, ang breeding natin dito ay gagawin natin na lyre tail. Doon sa kabila, mga veil. Dito lyre. Ito yung mga sakura natin. Yan oh. Yan yung mga sakura natin. Yan, sakura. Yan yung mga sakura natin oh. Kaya sana dapat papadami natin tong bigay sa atin ni Kuya Lester. Kaya yan. Pag napadami yan, matik, mamimigay tayo sa mga solid supporter natin. Yan o. Sobrang dami. Ito, PKBM. Oh, solid ang PKBM niya. Kaya yung mga gustong mag-avail pala dyan, mga naghahanap dyan, yan, highly recommended natin yan. Recommend natin yan si Kuya Lester. Yan. Kung naghahanap kayo dyan mga quality balloon mollies, yan, mga budget meal, yan, makakuha kayo dyan. Yan. Yan o. Sa bagsak muna. Kamalman, and kung nakaabot kayo sa video na to, baka naman pa like and share naman. Thank you guys.